Hello mga ka-farmers! Welcome back sa ating channel! For today's video mga ka-farmers ay nakakalungkot ko pong ibalita sa inyo na last ko na pong pakain sa aking mga fatteners ngayon. Kasi ibebenta ko na po sila ng mura mga ka-farmers dahil sa A S F. Marami na kasi dito mga ka-farmers yung namamatay yung mga baboy nila. So, hindi po tayo natatakot na ikal yung baboy natin. Yung nakakatakot mga ka-farmers ay kung matatamaan po ng sakit. So, ngayon, ibenta ko na lang po siya ng mura mga ka-farmers. Then, nabibili na po sila. So, silang walo mga ka-farmers ay naibenta ko lang ng twenty-six thousand five hundred. So, ganun po kamura yung baboy dito ngayon mga ka-farmers. Nakakalungkot po dahil hindi naman po madali mga ka-farmers, lalo na sa amin, pero wala kaming magagawa, lalo na pag matamaan talaga ng sakit. So, talagang goodbye na po talaga mga ka-farmers. Wala na po talaga yung puhunan natin. So, naka-decide na lang ako na at least sa ngayon, meron pa akong makukuha. Ibibenta na lang namin siya. So, yan mga ka-farmers. Last pakain ko na to. Siguro, malas ngayon na pag-fattening ko mga ka-farmers. Ngayon sana ako nagsimula ulit na mag-fattening dahil yung sweldo ko sa YouTube ay ini-invest ko dito mga ka-farmers at ito pa po yung nangyayari. So, sayang po talaga, nakakapanghinayang mga ka-farmers, nakakalungkot po. Hindi po siya madaling tanggapin mga ka-farmers, pero mas masakit po siguro kapag natatamaan sila ng sakit. Iba kasi ang sakit na ito mga ka-farmers dahil ayaw kumain ng baboy ng mga one week at mamamatay lang po sila directly. So, kahit na ano pang ginagawa natin, naglilinis tayo, mga prevention, so hindi talaga yan maiiwasan mga ka-farmers. Meron akong subscriber na nagsasabi na lagyan ko kulambo yung buong paligid ng babuyan namin. So, hindi ko siya ginawa ngayon dahil napaisip ko, medyo malaki-laki kasi ang area nito mga ka-farmers. Then, so, kailangan ko rin ng mataas na kulambo. Then, additional expense siya para sa akin mga ka-farmers. Then, yung naipon ko na pera at yung Pera na galing sa baboy ay isave ko na lang po para makipagsimula ako ulit pag ma-okay na po yung panahon. Gusto ko pa rin kasing mag-alaga ng baboy mga ka-farmers pag ma-okay na yung panahon dito. So ayan, grabe po talaga ang problema ngayon sa Negros Oriental mga ka-farmers. Imagine, meron nga mga biik na tag one thousand tatlong heads mga ka-farmers. So ganun po kamura dito. So ito po talaga yung mga problema naming mga hog raisers dito sa Negros Oriental. Iwan ko lang kung paano kami makabangon or paano kami matulungan ng gobyerno sa ganitong sitwasyon mga ka-farmers. Dahil dito lang kasi kami nakadepend, dito kami nakapundar. So maganda naman talaga ang pagbababuyan basta wala lang ganitong mga pagsubok tulad ng sakit. Okay lang yung mga ordinaryong sakit mga ka-farmers dahil magagamot lang natin yun ng mga antibiotics. Pero ito kasi, kahit na anong inject pa yung ginagawa mo, mamamatay talaga yung mga baboy natin. So, habang maaga pa mga ka-farmers, naka-decide na lang ako na i-dispose ko na lang to ng mura ang aking mga baboy. So, ayan, nabili na sila ng twenty-six five hundred. Iwan ko lang kung malaki ba yung kikitain ni buyer or maliit, basta yung sa akin, maibabalik lang din yung pera na naibili ko ng feeds. Ang totoo mga ka-farmers, yung pera na naibili ko sa feeds, naibabalik yon. Meron siyang kaunting tubo, pero maliit lang. Pero yung presyo sa biik mga ka-farmers at sa labor, parang baliwala na po yun. So, yan mga ka-farmers, nakakalungkot po talaga ang nangyayari dito sa Tanjay City ngayon. Waiting pa po kami sa confirmation from D A dahil meron kaming kapitbahay na namamatay din yung mga baboy niya at tinitest kahapon. Then after one week pa po yung resulta. Pero sabi ng taga-D A, feeling nila positive po yun. So yan, while maaga pa, binibenta ko po sila mga ka-farmers dahil once mag-positive po dito, bawal na kami makalabas ng mga baboy. Ayan, nakakaawa po sila mga ka-farmers. But we need to say goodbye kung sa kanta pa. So, sayang, tuwang-tuwa pa naman ako sa kanila mga ka-farmers. Wala na akong papakainin kada tanghali dahil wala na sila tomorrow. Kukunin na sila mamayang gabi. So, sa ngayon mga ka-farmers, mag-focus po muna ako sa pag-iinahin dahil meron akong tatlong inahin na buntis.
Pero yung dalawang inahin ko, nakadecide din kami na ibebenta since matagal na naman na hindi sila nag-eat mga ka-farmers at palagi kami nagpapakain, ibebenta na lang po namin. So, yun lamang po mga ka-farmers. Sana ay palagi niyo po akong subaybayan sa aking channel, sa aking mga kalungkutan. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Ating tandaan na tayo mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit anong hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming! Bye-bye!